Noong Miyerkules, 2 araw bago mag-Halloween, isang brutal na akto na parang isang horror movie ang naisagawa sa Central Taiwan. Mahirap paniwalaan na itong 79-year-old na retiree na nakilala lamang sa kanyang apelyido na Huang ang umatake sa kanyang girlfriend sa tahimik na syudad ng Changhua. Ang biktima na isang yoga teacher ay nagpunta kamakailan sa Japan kasama ang isang malaking tour group. Nang nalaman ni Huang na isa sa kasamahan ng tour ang nakikipag-flirt sa babae, ay inakusahan niya ang babae ng panlalalaki. Sinabi sa kanya ng babae na walang nangyari at mahal pa rin niya si Huang. Noong gabing yun, nang nakatulog na ang babae, ay tinali siya ni Huang sa kama at siniksik ang isang kumot sa kanyang mukha para walang makarinig sa kanyang pagsigaw at nilaslas niya ng kutsilyo ang mukha ng babae. Hiniwa ni Huang ang talukap ng mata, tenga, ilong at labi ng babae at flinash ang lahat ng ito sa banyo bago niya tinawagan ng pulis. Ayon sa mga doktor ay mangangailangan ng extensive plastic surgery ang babae na maaring hindi makapag-recover mula sa pinsala sa kanyang mukha. Tinanggal ni Huang ang talukap sa itaas at ibaba ng mata ng babae, sinira niya ang tear ducts nito at tinanggal ang lahat ng cartilage mula sa kanyang ilong. Lahat ng ito ay dahil lang sa kanyang matinding pagselos.